Hello, isang mapagpalang panahon, ito naman tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, si Kitty Net Martial Arts. So natapos na po natin ang mutya ng lupa, tubig, at saka tubig. Ngayon naman po ay susunod natin ang hangin. So ano ba yung representasyon sa mutya ng hangin? So paalala lang, lahat po kagaya ng inilagay na natin na dahon ng Santa Ana, Catalina, Igira at Kurutan, parte pa rin po yun ng mutya, representasyon sa mutya ng hangin. Bakit? Lahat ng halaman ay nagpo-produce ng hangin. Kahit pa sa siyensya, alam natin yan. So ngayon ay ito ang ating ipapakita sa inyo. Ito ang tinatawag natin na ano. Jo, ay ko isa ka basong tubig, Jo. Jo. Walang tao pala. So laway ko na lang ano ito dito. So ito po ang representasyon sa mutya ng hangin. Ito po, tinatawag na awog o salindugok. Okay, so ingat lang ha. Iba, hindi naman sa naninira ako, nagsasabi lang ako ng totoo. Ang iba, tinatawag daw nila ito na buhok ng engkanto, maligno, etc. Kahit ba sabi ng iba, buhok daw ng Capricorn. Sa totoo, ito po'y galing sa isang uri ng halaman ha. At kahit pa sa science, ito ay tinatawag na the walking grass. Okay? So, yan o. So, basahin ko ng laway ko para makita nyo kung paano siya gumalaw. Yan, unti-unti siyang gumagalaw. Yan. So, mapapansin nyo yan kasi isisilid ko. Basahin ko ulit ha. At ilagay ko na lang po siya dito sa tinatawag nating kahoy ng Shiba Beads. So, bunga ng kahoy Shiba Beads o haring kahoy. Okay? Para ito po ang magmistulang hawakan niya. So, titingnan nyo yan, iikid yan sa bawat isa. Maglalambitin yan sa bawat isa. Yan, magiging parang lubid yan sila. So, habang di pa siya naging lubid, ilagay ko lang ito ha. Yan, so ito magiging holder niya. Paglagay natin dun sa bao. Yan, napapansin nyo, unti-unti na po yan gumagalaw.
Okay. Tapos, siyempre, lagyan natin ng pandikit para hindi sila magkahiwalay. Kasi ito'y ano eh, kusang gumagalaw, lalo na pag ano, hindi mo nalagyan ng pandikit. Yan. Papansin nyo, kanina iba-iba yung direksyon nila, ngayon ay nagkaisa na. Ito naman po yung ginagamit po sa panghalina at pakikipagkaibigan. Pero sa mga marunong po sa ano, depensa, ito po naman po yung ginagamit para po sa taguliwas. Bakit? Paikot-ikot yung kalaban, hindi makalapit sa iyo. Aaligid lang sila pero hindi makalapit. Yan. So ilagay natin dito sa gilid. So ang ito naman pong maliit na buto, ito po yung Shiva Beads o pang mantra, pangkarga at representasyon po ng Haring Kahoy na kung saan ito naman po ay para sa kabal. Yan. Lagay lang natin sa gilid. Kulang yung pandikit. Okay. Ito naman sa kabila. So marami pong uri ng representasyon sa hangin. Okay? And of course, lahat po ng galing sa halaman ay representasyon po sa hangin. Yan. So, ano nga bang dahilanan bakit kailangan din natin maglikom nito? Para makapanglaban tayo pag meron pong galing sa mutya ng hangin ang ating kalaban. So, meron pong ilang piraso. May bilang po kasi na dapat ilagay para hindi po magka-conflict. Yan. So, basahin ko ng laway. So, pwede lang siya basahin ng laway kasi sa kwintas naman yan. Yan. Sumikid na sa bawat isa.
Yan. Okay na. So, kasama pa rin po yung salindugok. So, dito po salindugok. Pero ihuli ko po siya bago magtapos sa paglagay ng gamit. Okay? Kasi magiging magulo kasi pag ilagay itong mga fern bago yung ibang sangkap. Okay? Pero yan na po ang representasyon ng hangin. So, bakit kailangan natin? Ito po ay para sa taguliwas. Ito naman po ay para sa panghalina at pakikipagkaibigan at pangpaswerte. Kasi ito din ay sangkap. Ginagamitan ng mga orasyon para mas bumisa. Okay? Yan po ang ating representasyon sa mutya ng hangin. So, kasama na po yung mga dahon na ilagay natin ng unang vlog natin at iba-iba pang mga galing sa halaman. Pero kung mamaya i-explain ko yan, yung mga galing sa halaman. Okay? At susunod naman po ay patungkol po sa mutya ng apoy. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan.